Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Natawa nga si Sarah Geronimo sa surprise ni Matteo Guidicelli na may daladalang cake para isurprise sa kanyang birthday. Ang kandila kasi sa cellphone ay props lang. Magta thirty-six na nga si Sarah at dahil malapit na ang birthday araw-araw may celebration para sa countdown. Sabi ni Sarah, four years na lang daw nga, forty na siya.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
Kaya pala.
I'm getting out the candles to blow the candle. Blow.
Wow! Thank you po. Thank you.
From Sun Life.
Thank you.
Come on, careful, careful.
Four years na lang, forty na. Thank you, guys.
Kaya pala, kaya kita kinakausap, happy birthday, happy birthday to you.
I'm getting out the candles to blow the candle.
Yay!
Thank you po.
The best talagang asawa si Matteo kung itrato ang kanyang asawa kahit ilang taon ng kasal, parang prinsesa pa rin. Wishing for a baby na nga rin sila at makabuo na ng isang pamilya.
Taho! Taho, taho, taho! two hundred pesos?
Wow! Ang mahal na taho na yun, ha? Ang mahal na taho yan, ha?
Wow! Gwapo naman ang pagkataho na yan. Wow!
two hundred pesos?
two hundred pesos, ha?
Taho!
Grabe naman.
Meron na. Kaya na two hundred pesos kasi all in one na yan.
Pati delivery.
Taho!
Ang pogi ng mga taho.
Ito, two hundred pesos. Yung two fifty actually.
Ah,
Enough na?
Thank you.
Meron na yan sa loob.
Meron na to?
Chloe, meron, di ba? Oh, wala. Ay, di. Sabaw.
Tama na lang.
Hindi, kuha ko. Kompleto, Brad. Go, okay.
Okay,
Thank you.
No.
Si ano?
Sino? Meron na si Chloe.
Chloe.
Tawang-tawa naman nga si Sarah G sa ginawa ni Matteo, nagdala ng taho sa office. Tila magtitinda, napakamahal daw at overpriced. Ganito sila kabait sa staff, palaging may pamerienda, lahat busog. Alagang-alaga nila. Napaka-sweet nga ng mag-asawa sa office kahit may trabaho.